Yo, kakauwi lang namin sa Teacher's Day. Happy Teacher's Day! <laughs> Ginagawa mo, pre.
Wala.
Oh.
Small factory.
Mall factory yan, no? Hindi ko. Kakauwi ko lang. Galing sa school. Happy Teacher's Day! <laughs>
Guys, sa mga nagtatanong kung bakit ako hindi nag-upload, I mean, let's say, di ako nag-record, di ko alam, basta ganun.
Uy, lolo. Ano daw? Aso daw? Anong aso? Anong aso? Saan? Wala naman ah. Wala naman aso.
<laughs>
Gago, <laughs> nakabukas yung pinto. Ay, na. Ayun na siya. Ayun yung aso. <laughs>
Gawin natin. 2-3 ka pa abutin eh.
Hindi. Ang gawin mo, ano, it's a reference. God damn. Good day, sure. So, mag-upload tayo ng ano, video. Mag-edit pala ako. Di ba sabi mo, ano, yung sa... Di ba, ano ba yung gamit mong ano? Ngayong protocol?
Grabe, team pala yun.
Ano?
Binigyan ako ng ude.
Buddha? We?
Nang ano pa lang ako ng first, ano, second seat.
Ah, yes, nakabili na sila. Yes, nakabili na sila. So, nakabili na. Ba't ganun? Isip mo, tara. Tawid na, tawid, tawid na, tawid na, tawid na, tawid na, tawid na, tawid na. Yes, nakatawid na kami. Yung feeling mo na kakaway mo lang. Ano ka na, basa ka na. I mean, madumi ka na agad. Na you take seriously, dude, like seriously. Take about, but, God damn. Init. Tangin nang yun. Good day, shoes. Oh my God. What the heck? Ano yun? Ano yun?
Ano yun? What the heck? Okay, anyway, so yeah. That's not great, dude. Like, seriously. Oop. That's not great. Anyways, oh, copy. Baka lapsig. Okay, so yeah, after many, many walk, yeah. Ito na service namin. Ito na service. Let's go. Tapos na ang aming ng pansit.
Ang sarap ng ano boy, pansit.
Tapos na yung aming
Wala, dapat gano'n, nagbigay ka.
tapos na. Ay, sorry boy.
Wala, wala, wala.
Tapos na.
Lagi.
Sabay.
Meet real.
<laughs>
Hindi siya kasali sa usapan. Tapos yun ano, tapos
Gagi ka dito. O sino yung nagpapasal na yung photographer? May guard.
Amant yun, amant, tagabayad ka. Tapos ako din. Mamaya. Overload! Same lang na tayo ko, sabi ni Lake.
So, alright sa inyo. And yeah, tapos na yung ating celebration sa Happy Teacher's Days.
Happy Teachers Day.
Happy Teacher's Days month. So, bukas, wala pasok. Kasi, aalis yung mga, ay, sorry, aalis yung mga teachers kasi, yeah. So, yeah, we are done. And tapos na tayo mag-vlog kasi hindi ko siya na na-record noong time na nag-celebrate kasi ayoko, nakakaya kasi awkward naman na sorry, ano ba? Ang awkward lang naman na kapag magre-record ka tapos ano, nasa classroom ka, like, Adam. Kaya wag ano, kaya di ko na siya binilag or di ko na siya ni-record kasi nakaya hindi pa naman ako sanay sa mga public place para mag-record. Pero pinipilit ko. I'm confident na mag-record. Pero doon na I don't want it because it's celebration. They want a privacy, not posting in the social platform. So yeah. And di pa natutulog. Ayun, oh, kita niyo ba? Parang yellow. Di ko alam eh. Ano ba yun? Yellow ba yun? What the hindi ko alam. Basta may ugat yun. Pero guys, yeah. Abangan yung ating vlog sa Korea. And di ko sasabihin na kung anong date yun. Pero abangan niyo yan. Ano, pag kumare, bukas na. Ito, kumare, bukas na yun namin, yung flight namin. Doon ko lang isasabi ko sa inyo na aalis kami. Kaya, abangan nyo sa susunod na araw. And, yeah. Tapos na tayo mag-vlog. Tapos na tayo mag-ano. Ang dami ko naman nire-record pa. I mean, i-edit pala. Guys, I noticed na yung isang video na in-upload ko na Brothers. Okay, Brothers. Ano ba yun? Brothers Horror Cave ba yun, guys? Pero, ba't nyo pinanood yun, ha? Ba't nyo pinanood, ha? Bakit? Why? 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 Bakit? Why? Ba't nyo pinanood yung ano na yun? Yung Brothers na Horror Cave ba yun? Pero ba't nyo pinanood yun, ha? Why? Why did you watch that? Meron na siyang yan. Meron na siyang 1.7K na views. Hindi ko alam ba't nyo pinanood yun, pero sige. So, I really appreciated that. So, yeah. So, yun lang sa video na to. Salamat sa panonood nyo. Give it a like. Subscribe rin kayo sa our latest videos. So Sunday at Saturday, Sunday, hindi tayo mag-upload ng video. Bali, ayun yung pinaka 2 days weekend ko na pahinga. Hindi tayo mag-upload. So, hindi na magdadala ng mic ko or anything. So, just cellphone, charger. Yun lang naman. Yeah. Yun lang. So, yun lang sa panonood nyo. Kapag naman ako nag-video, hindi na tayo mag-video kasi ayoko na. So, yun lang sa video na to. Sana ma-enjoy nyo. Yun lang sa ating video na to. Pala ko lang ulit. Pero, so yan sa video na to. Salamat sa panonood nyo. Give it a like and subscribe na rin kayo to our latest video. So, yun lang. Thank you and goodbye. See ya. Peace. Bye-bye.